Hello eighteens! Welcome back to my channel. May sarili na bang clothing line itong si Ken or Felip? Dahil sa Kamaynilaan, may namataang nag-fashion show at nag-ramp model gamit ang logo at pangalan o tagline ng uh, ating Ken or Felip Suson na Superiority or Superior. Ayan po sa suot ng damit ng isang fashion na uh, fashionista kung saan nagrampa sa isang fashion model, fashion runway sa Kamaynilaan. Kung ganoon, ibang level na ang pagiging mayaman at successful ni Ken or Felip gamit ang kanyang talento, which is hindi masama dahil siya ay nagsumikap at isa ito sa kanyang pangarap o dream na magkaroon ng isang clothing line, at ito nga ang pinakabongga ay nagkaroon, nagkaroon ng fashion show sa Kamaynilaan gamit ang tagline at logo na suot-suot ni Ken. Produktong may self-touch at personalized sa ating superior na si Ken or Felip Suson. Kaya naman, congratulations! Kaya naman, simula ngayon or ngayon ay atin ang i-congratulate in advance si Ken kahit hindi pa na-release yet ang kanyang clothing line. Kaya naman, congratulations in advance, Felip or Ken, sa iyong uh, project o obra na talaga namang patok yan ang iyong bagong clothing line na Superior or Superiority.